Good day mga tropa, so we are going to Camaya Coast, Bataan. Inagahan talaga namin ng pagpila kasi baka umalis ng ferry at kami maiwanan. Kitang-kita talaga sa mga pasahero na excited sila makapunta sa Bataan, kaya alas sais pa lang nagmamadali na sila mag-akyatan. Take note, alas siyete pa alis namin yan. At nung nakasakay na kami ng ferry, kitang-kita mo yung nature and its beauty. Ang sarap naman talagang pagmasdan ng dagat. Isa siyang experience na masarap maisulat. Pagdating namin sa Camaya, ramdam mo na sa mga tao ang tuwa at saya. Actually, yung pagpunta namin dito ay hindi talaga planado. Kaya yung kain namin dito ay sakto lang at hindi magarbo. Pero kapag pumunta ka dito, kasama na sa binayaran mo yung kanilang munting mga kubo. Mapapa-thank you Lord ka na lang talaga kasi kahit hindi planado, nakakain pa rin kami ng tapa at pasta. San ka pa? After namin kumain, mga bandang alas dose, nilibot na kami ni ate sa mga bakanteng lote. Ayan, ayan sila. Nakakatuwang experience yung makakapag-date kayo ng walang ginagastos kasi inuuna nyo palagi ang Diyos. Alam ko, minsan, mahirap unahin ang Diyos. Pero kapag lagi mo nang ginagawa, makikita mo yung blessings niya sa'yo ibubuhos. Take note, hindi laging financial ang blessing ha. Tingin ka sa paligid mo at matuto kang magpasalamat nang makita mo na ang lahat ng meron ka ay galing sa Kanya.